Napagalitan nga ako bago pa ang sorpresa. Kaarawan kasi ng aming principal, kaya naman amin siyang pinasaya.
Eat!
Hello mga bishi! Nitong nakaraang araw nga ang amin ngang butihing principal ay nagdiwang ng kanyang kaarawan. Kaya naman ang lahat ng guro dito sa aming paaralan ay nagtipon-tipon muna saglit dito sa opisina.
Kaya Taon-taon kasi amin ang nakagawian na sorpresahin ng aming ama ng paaralan.
Nung nakaraang taon nga, kami nga ay nagmanyanita.
Gumising
Gumising kami ng alas kwatro ng madaling araw para pumunta sa bahay nila.
pero
Pero dahil nga nagkataon na mayroong pasok ang birthday ni Sir Teng, napagplanuhan namin na dito na lang kami magsorpresa sa opisina.
na
Sabi ko nga, para naman maiba, habang kami ay kumakanta ng happy birthday, dapat may kasamang sayaw.
kaya
Kaya eto, sa loob nga lang ng isang minuto, nabuo agad namin yung step nito.
ganyan
Ganyan talaga kami mga guro, kahit impromptu, kayang-kaya namin gawin ang lahat ng mga imposible.
kahit
Kahit hindi ka marunong sumayaw, abay, kailangan mong sumabay.
nung
Nung matapos na nga kaming mag-practice, agad-agad nga ay tinawagan ko si Sir Teng. Sa kasalukuyan kasi siya ay nasa district office, ay kailangan niya nang pumunta dito sa opisina para may sakatuparan na ang aming sorpresa.
para
Hinahintay po kayo ni A O baga dito.
Sa Comfort eh.
Opo, ay kailangan po kayo.
Eh, bakit ka makapresenta? Eh, ikaw, eh, sikreto lang yung atin na yun.
Ay, hindi nga, sir. Kung halimbawa nga baga, sir, eh, inahintay nga po kayo.
Ay, pagkapunta ako dyan, huwag ka mag-ano kay, walang mga...
Kala ko ba'y busy kayo dyan?
Ay, hindi.
Ay, inahintay na po kayo dito, sir.
Abale.
Ay, magapunta na po siya ng district.
Oo, no, no. Paalis na ako.
Ah, sige, sir. Sabihin ko na lang po ng mga ten minutes.
Nung matapos ko na nga siyang tawagan, kami nga ay nagtawanan dahil nga sa harapan ng aking mga kaguro, ako ay napagalitan.
hindi
Hindi kasi alam ni Sir Teng na siya ay aming susurpresahin. Pero hindi naman ako maramdamin, kaya okay lang sa akin. Nung siya nga ay dumating, siya nga ay nagulat dahil kami nga ay sabay-sabay na umawit ng happy birthday habang sumasayaw.
nung
Ito nga ang nakakatuwa dito sa aming paaralan dahil pag mga ganitong okasyon kami talaga ay nagkakaisa.
ito kahit
Kahit na mahiyain ay talagang sumasabay, sumasayaw at kumakanta.
sum kaya
Kaya panigurado itong aming principal na si Sir Teng ay nasorpresa.
galak
Galak na galak talaga ang puso niya. Alam niyo ba mga bishi yung kantang How Beautiful is the Morning na pangmanyanita?
alam
Amin nga din yung kinanta kasabay ng pag-abot ng bulaklak para sa kanya.
pa
Panigurado ang iba sa inyo hindi alam yung manyanita. Ito nga pala yung makalumang paraan ng paghaharana sa isang taong may kaarawan.
kalim
Kalimitan nga lang itong nakikita dito sa probinsya.
at
At ang mga gumagawa lang nga nito ay yung mga may edad na.
pero
Pero dito sa amin mga bishi, kahit kami ay bata-bata pa, marunong kami magmanyanita.
dahil
Dahil siguro ito ay tradisyon na dito sa aming paaralan.
ang
Sarap din kasi talaga sa feeling na magharana ka. Tapos ang ginagawa pa nga namin kung sino ang nagmanyanita, siya yung magdadala ng pagkain.
pero
Pero dahil nga may pasok ang kaarawan ni Sir Teng, dito na lang namin ito ginawa sa opisina. Nung matapos na nga kaming kumanta, isinunod na namin yung pag-aabot ng regalo para sa kanya.
nung bawat
Bawat grade nga dito sa amin naghanda ng pangregalo.
sunod
Sunod-sunod na nga naming inabot ito. Kitang-kita nga sa mukha ni Sir Teng ang kagalakan.
Happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday.
Nung matapos na nga namin iabot ang aming mga regalo, kami na nga ay nagpictura.
Dan.
Dahil nga hindi kami kasya, nag-by grade na lang muna.
Da.
Dahil nga kami ay mayroong iniwang mga eskwela, hindi na nga tumagal yung programa.
Agad.
Agad-agad nga nung natapos kami, itong si Sir Teng hinakot agad yung kanyang mga regalo. Sabi ko nga, Sir Teng, ikaw muna ay kumaway dito, pahingi naman kahit isa.
Sabi.
Aba, hindi man lang ako binigyan.
Yan.
Sabi nga niya, papakainin niya lang daw ako nitong kambing at kaldereta.
May.
Mayroon pa nga fried chicken.
Dahil.
Dahil nga tanghali na, kami nagchibuga na.
Ganito.
Ganito talaga taon-taon ng aming principal, siya ang nagpapakain sa amin.
Hay.
Busog man din.
O.
Paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maligayang kaarawan sa iyo, Sir Teng. Patuloy ko sana pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!